Anay,
Ibig sabihin, that's the second
Pray muna.
Pray muna tayo.
Pray, pray.
Okay.
Father, Son,
In the name of the Father, the Son, Holy Spirit.
Lord, sana po itong maraming salamat po sa pagkain nasa hapag ngayon. Na inaasahan sana namin, wala nga na, pero yun, swerte ni Bella, nasa kanya lahat yung masasarap na inaasam-asam niyang pagkain.
Pagkain! Pagkain.
Sana po ikabusog namin, ikatalino at ano,
Lahat na.
Lahat na. Maraming salamat, Lord.
Thank you po, Lord.
Happy
birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Perdang. Happy birthday, Perdang. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
Laway!
Aray.
Wish, wish!
Napuno ng laway na.
Wala na, contaminated na.
Salamat tayo na tanan.
Yeah! Ang sweet.
Pamilya ko dide, masaya ako kasi yan
Na-speechless.
Napasubo kami.
Natupad na naman din ang birthday ko, magkasama kami magkapatid.
Yeah! <laughs> You're welcome.
Diri okay lang natin Maria, ano, dire ako magkaka-birthday yan ng ano.
Yeah, you sweet. Ang
Dito, Representative
More, more, more.
Ang representative ng Fredo.
Kuya Fredo.
Yeah. Salamat sa mga representative, mga anak ni Kuya Fredo. Talagang wala akong masasabi mga kapatid niya.
I am touch.
Ay, lahat representative.
Natanay, nahihilo ako.
Ala, oh, nakalimutan mo na.
That's all. Taamula. Para iyo, adi na tanan na Tay, TR, Kuya Popo, Kuya Junior.
Amen.
Amen.
Niyan na lang, iti-text ko na lang.
Yay! Okay, let's continue the party!
Pagkain! Pagkain! Pagkain!
Walang pinggan, paano yan?
Display, display.
Okay.
Ah, sige na.